Hello mga ka-farm! Ito, nagpapakain tayo ngayon. Kasalukuyan nagpapakain sa ating mga alagang bibi. Yan. Yan. Nagkakagulo na sila. Nagkakagulo na. Ay, yung iba, lumalabas na. Hmm, gutom na yan sila. Gutom na. Yan. Pagkatapos nilang kumain, diretso sila langoy sa ano, sa ilog. Ito yung ano na, ito yung ano namin, farm boy. Ito yung farm boy. ten K per month. Yan. Halo niya yung pagkain. Si Morga. Si Mother Duck. Si Litlit. Ay! Bago pa gani kayong kaon ganina. Ngayon na pugka. Tama nang uban dito. Ah, dali. Sulod. Na, nagkandag gulo-gulo. Magulo-gulo to sila pag ano, kainan. Ano na to? Assorted na to. Manok at saka ano, bibi. Yan o. Yeah. Saw, sauna, sauna sila kaon. Titit. Mother duck. Morgie.
Asa mo, Tit?
Malinaw ng mga forty-five days, hindi mga ano.
Yan, silipin natin yung forty-five days. Kung malaki na ba. Yan. Ganyan kaanad ang mga ano, mga piso.
Kaanad.
O yan, ganyan. Maano sila.
Na, paskan sa muka kaayo.
Ah, ayan oh.
Mm, mga piso, ganyan kasamok, ano, kasamok.
Ito sila, forty-five days old. Yan, magulo na yan sila kapag ganitong oras. Pag late na mapakain. Yan.
Hoy, gumugugol ka na dyan.
Oh.
Sige, Google, Google, Google. Mm, dire. Mm.
Oh, ang dalawang pusa namin. Yan sila.
Mm, sige.
Titit. Naamsa ka, Titit? Ito, interviewin natin. Titit, ano nangyari sa'yo, Tit? Ay, pala na.
Uh,
Sina. Diba? Hindi siya mailap, diba? Ay, hindi siya mailap. Mabait yan si Titit, eh.
kuan, kasabot ang mga bibi kada.
Diba? Mabait yun yung Titit namin. I love, love. I love, love. I love, love, love. Mababait yun sila. Mga ano to? Mga anad to.
Mga anad.
Mm, ito sila. Ito din, anad din to sila. Biyan. Biyan ko naman. Nabibiyan. Biyan. Ay, may tae man. Let, let. Let, let, at biyan. Oh, oh, oh. Let, let, at biyan. Oh, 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 oh. Magulo talaga dito sa farm. Yan oh, sila, magulo kaya nag-ilugay. Agawan na, agawan na sila, oh. Hmm, ilang minutes na ba ta? Agawan na, agawan na sila. Kanya-kanya na silang diskarte. Oh, kanya-kanyang diskarte na. Oh. Oh. Lumaki na yung mga last batch na ano, na bibi. Hmm, itong dalawa, mababait sila. Oh, ayan, oh. Ano na rin sila sa, sanay na sila sa ano, mga, mga bibi, tsaka manok. Hindi na sila, ano, magulat, oh. Mm-hmm. Mm, awayan na sila, awayan na.
Hoy, mga bibi! Giunsa na na ninyo na! Hoy! Shh! Hoy, giunsa na ninyong baling. Hoy! Ay! Ito kanya kanya. Love, gilagong nang imong kuan diri, love.